Ayan, merong update sa pagpapatransfer of ownership. Medyo mag-i-stricto na ulit ang L T O dahil meron silang discover na na-transfer owner ng mga units, motor sakyan na kahit na hindi dapat. Ayan, ito yung mga kahit na siguro talon kasa na transfer, nakaw na transfer. So, ang iniimbestigahan ng L T O dito, pati ang kanilang tauhan sa kanilang district offices ay uh, kakuntsaba. Ayan, sa ganitong mga proseso. Kaya wag kayong kaya wag na kayong magtaka kung medyo mag-i-stricto ulit ang L T O ngayon sa proseso ng magpapatransfer of ownership. So, ayun, imbis na mapadali, eh medyo mahihirapan na naman yung mga ka-rides natin. Lalong-lalo na yung medyo kahina-hinala yung mga papeles dahil sabi nga ng L T O, meron mga kahina-hinalang papeles o kahina-hinalang mga unit na na-transfer kahit na hindi dapat. Okay? So, kahit, siguro kahit kulang-kulang yung mga papeles, eh, transfer ng kanilang mga tauhan. Ayan. Siguro may mga bigayan, ganyan. So, kaya kapag bibili kayo ng motor na second hand, siguruhin nyo na kompleto ang iyong mga requirements. Okay? So, napaka-importante yun para kayong nakabili ay hindi mahirapan dahil nga sa bagong batas, within twenty days, dapat ma-transfer mo ito sa name mo kung ikaw ang nakabili. And then kung ikaw naman ang nagbenta, within five days, dapat may report mo sa L T O. Okay? Narito yung mga requirements na kailangan kapag magpapatransfer of owner kayo na dapat hihingin mo sa nagbenta sa'yo ng kompleto at hindi ka duda-duda. Ayan. Unang una, yung original na O R C R. Kung walang original na O R C R, magduda ka. Huwag mo nang bilhin. Kahit na napakamura. Okay? Ikaw ang magsakit ang ulo niyan. Ikaw mahihirapan. Kasi kung walang O R C R na original yan, marahil yung unit, motor, sakyan ay talon kasa. Ito yung di hinulugan. Uh, may balance pa sa kasa tapos hindi na hinulugan. Ayan, meron naman yung modus yan eh, modus. Meron naman yung nakaw, ayan. Kasi usually pagka nakaw, hindi yan naglalagay ng original papers sa kanyang mga motor. Kaya kung nanakaw yan, uh, photocopy lang ang makukuha nila. Ayan. So, meron nakasanlang O R C R, ayan. Meron hiniram lang, trans-, pinatransfer na sa name nila. O, di ba? Ang kakapal na mukha. <laughs> Hiniram lang yung motor tapos kunyari sa kanila na. So yan yung mga kailangan mong makuha pag bibili ka: original na O R C R, deed of sale na kanotaryo, I D ng registered owner, ayan, I D mo, ayan, na new owner. So mag-selfie na rin kayo, mas okay, mas okay sa bahay nila ka pupunta kapag bibili ka. Kasi kung just in case may problema or ma-, gusto mo magpa-update ng mga I D, uh, mga papeles, is ma-, mapupuntahan mo sa bahay nila at hindi kung saan-saan lang. Yung una uso kasi meet up, meet up na lang. Huwag kang papayag kahit na medyo malayo yung bahay nila. Kung talagang gusto mo yung motor, puntahan mo. Ayan, uso naman na yung angkas ngayon, joyride, magmotor ka.
Para pagdating mo doon, di magkano lang naman pamasahe niyan, wala pa limandaan siguro kung gaano man kalayo, okay? So ayun, uh, medyo mag-i-stricto na naman sila dahil sa nangyaring yon. Uh, imbis na mapapabilis, eh wala, dahil sa mga ganong senaryo. Okay? So, idagdag mo sa requirements, yan, kung magpapatransfer ka, magpunta ka sa H P G. Ayan, bago mo bilhin, ma-verify mo sa H P G kung walang alarma yung motor, ayan, o sasakyan, para sigurado. Mas okay din na pagbibili ka ng motor, pa-verify mo sa L T O tsaka H P G tsaka sa M M D A, dahil nauso na rin yung N C A P, eh baka mamaya yan laki ng violation yan para hindi ka rin talo, di ba? Kasi baka mamaya violation yan five K, ten K, oh, di ba? So ayun yung mga kailangan nyo kapag bibili kayo ng second hand na motor para hindi kayo mahirapan kapag pa-transfer of ownership. Sharing is caring.